Masama bang mahalin siya ng patago? Masama bang mahalin siya kahit alam kong malabo? Ako nga pala si Shyra, twenty-seven years old. May best friend akong lalaki, si Johnny. Naging best friend ko lang siya sa trabaho. Una, hindi kami nagpapansin na masyado sa trabaho dahil nayayabangan ako sa kanya. At hindi tugma ugali namin kaya nag-away kami. Mabilis lang naman lumipas ang galit namin sa isa't isa dahil hindi naman kami mapagtanim ng galit. At wala naman kaming chess dahil kami ang partner sa trabaho na ini-assign sa amin. Doon namin nakita na okay naman pala ang isa't isa. At umpisa noon naging palagay na kami. At nag-umpisa na rin kaming maging mag-best friend. Binigyan namin ng chance ang isa't isa maging close. Nag-uusap na din kami tungkol sa pangit at magagandang ugali ng bawat isa. Kahit mga nakarelasyon namin ay naikwento na rin namin sa isa't isa. Kaya nung nag-decide si Johnny na magpakasal sa girlfriend niyang si Lisa, ako agad ang kanyang sinabihan. Pero mula noon ay nawala na siya ng time sa akin. Pero inintindi ko na lang dahil in love na si Johnny. Pero minsan ay tinawagan niya ako at galit na galit niya sa akin at isinusumbat niya na hindi ko daw ina-accept ang friend request ng girlfriend niyang si Lisa. Kaya naman sinabihan ko siya na ibibigay ko na lang sa kanya ang password ng Facebook ko at siya na lang ang mag-accept sa friend request ng girlfriend niyang si Lisa. Kaya pala gusto niya i-accept ko si Lisa sa F B ay dahil gusto niya na maging close kami. Dahil papatulong si Lisa para sa kasal nila ni Johnny. At sinabi ni Johnny na kailangan ni Lisa na makakasama para makapagkita sa wedding coordinator nila. Dahil ako ang best friend niya ay akong naisip niyang sumama kay Lisa dahil busy siya. At dali-dali ko na nga binuksan ang aking F B at inaccept ko ang friend request ni Lisa. Dahil nga inaccept ko na ang friend request ni Lisa, in-stalk ko na rin ang F B niya. Two years na pala sila in a relationship ni Johnny. Wala talaga siyang balak na i-friend ako. Dahil na lang ang time na ini-add niya ako sa F B at yun ay dahil kay Johnny. At kailangan nga niya na maid of honor. Medyo na-offend ako dahil madami namang time noon na pwede siyang mag-reach out sa akin. Pag-stalk ko nga sa F B ni Lisa, wala naman akong nakitang iba kundi ang nakakaumay na puro picture nila ni Johnny. Ganun pa man ay nag-message ako kay Lisa para sabihin na anytime ay pwede kaming magkita at maayos ang tungkol sa kasal nila ni Johnny. At nag-reply si Lisa na kung pwede sunduin niya ako ng linggo. Nag-thumbs up ako ng malaki, say na okay lang sa akin para matapos na ang usapan namin sa F B. Bago sumapit ang linggo ay nakapag-usap muna ako kay Johnny. Gusto ko na may kaunting background naman ako kay Lisa. Doon ay tinanong ko din kung ano ang mga topic na pwede namin pag-usapan pero nalaman ko na wala naman pala kaming pagkakaparehas ni Lisa. Wala din daw masyadong friend si Lisa na babae dahil lumaki siya sa pamilyang puro lalaki. Dahil puro lalaki ang mga kapatid niya. Kaya naman sinabi ko na ako na ang mag-a-adjust para maging komportable si Lisa sa akin at nag-thank you naman si Johnny. Nang sumapit ang linggo ay tinawagan ako ni Lisa para sabihin na malapit siya sa bahay namin. At hindi kasama si Johnny dahil sa umuwi ito sa probinsya para sabihin na ikakasal na siya.
At nagkita nga kami ni Lisa, kaya daw ako naisip niya kunin maid of honor eh dahil hindi siya close sa mga pinsan niya. At nagpunta kami sa isang coffee shop para pag-usapan ang kasal nila. Nagkwentuhan muna kami tungkol sa kanila ni Johnny. Masaya din naman kausap si Lisa at nagbanding kami. Mula noon tuwing free time ko ay madalas kaming lumalabas at magbanding ni Lisa. Feeling ko tuloy ay ako ikakasal dahil ako lagi ang kinukonsulta ni Lisa sa mga detalye tungkol sa kasal nila ni Johnny. Ako rin lagi ang tinatanong niya tungkol sa mga sasabihin niya sa mga kakausapin niyang tao. Naaliw ako sa kanya kaya kapag lumalabas kami ay madalas sa mall o siya inaaya mamasyal o kaya naman ay manood kami ng sine. Tulungan ko din si Lisa sa mga gusto niya mangyari sa kasal niya habang si Johnny ay busy sa trabaho at palaging nag-o-O T. Para dagdag sa gastos sa kasal nila ni Lisa. Ako din ang madalas kumakausap sa mga coordinator. Naaaliw ako sa kanya at hindi na mukhang obligasyon ang ginagawa ko para kay Lisa. Maganda si Lisa at yun ang naisip ko na dahilan bakit walang masyado nakikipagkaibigan sa kanyang babae. Dahil baka naiilang dahil maganda nga siya. Kahit naman ako ay medyo naiilang din nung una, lalo at kapag nalalapit ako sa kanya ay nagmumukha akong basura. Hindi din masyadong maarte si Lisa, kaya mas lalo akong napalapit sa kanya. Hanggang napag-usapan uli namin si Johnny at nireveal namin ang mga sikreto ng isa't isa tungkol kay Johnny. Sinabi ko lahat ng hindi maganda tungkol kay Johnny at tinawanan lang ako ni Lisa. Sinabihan ko din siya na huwag nang ituloy ang kasal niya kay Johnny at tinawanan niya uli ako. Nainis ako kay Lisa kasi parang baliwala lang sa kanya ang sinabi ko, kaya nag-aya na lang akong umuwi at pagdating ko sa bahay ay napahiga at napaidlip ako. Biglang tumawag si Lisa at nagtanong kung pwede uli kaming lumabas the next day. Paidlip na uli ako ay tumunog uli ang cellphone ko at pangalan na Johnny ang nag-register. Hinayaan ko lang dahil naalala ko na naman ang failed na pagsira ko sa pangalan ni Johnny nung nasa mall kami ni Lisa. Ilang beses kong sinubukang isabotahe ang kasal nilang dalawa. Pero hindi ko ma-turn up si Lisa kahit ano pa ang sabihin ko tungkol kay Johnny. At muli ay lumabas kami ni Lisa at doon ay inintriga ko si Lisa para makakuha ng impormasyon para masiraan ko si Lisa kay Johnny. Saka ko sila invite dalawa na mag-dinner ulit kami at nung nakita ko sila magkasama ay mas lalo akong nainis. Pero nakita ko na may dalang flower si Lisa at para daw ito sa akin. At tinanong ko sila about sa favorite food nila at iniba ko ang sinabi ni Lisa na favorite ni Johnny. Ang sinabi ko ay ang favorite food ng ex ni Lisa at nagalit si Johnny. Pero naunawaan naman ni Lisa na mali lang ang pagkakakwento ko. At nireveal ko din na may mga ex din si Johnny na medyo wild at nag-walk out si Johnny. Nagtanong si Lisa kung susundan niya si Johnny. Sabi ko ay wag na at mas lalo ko pang ginatungan ang galit niya kay Johnny. Nag-alala ako na baka makahalata si Lisa na sinadya ko ang lahat. Kinabukasan ay nagsabi si Lisa na nag-iba daw ang desisyon ni Johnny. At pumunta siya sa bahay at niyakap ako habang umiiyak. Medyo nakonsensya ko pero yun ang unang pag-amin sa akin ni Lisa.
Ang sabi niya ay nakikipaghiwalay si Johnny sa kanya at ang sabi ko ay tama. Nakipaghiwalay siya dahil hindi tanggap ni Johnny ang mga nakaraan niya sa ex niya. At kung ano-ano pa ang sinabi ko at sabi ko kapag nakapagdesisyon si Johnny ay yun na yun. Pero humingi pa din ng tulong sa akin si Lisa at tinawagan ko si Johnny. Pero ayaw niya na daw kausap si Lisa. Kunwari ay pinayuhan ko si Johnny para madinig ni Lisa. Na makapag-isip-isip si Johnny ay binalikan niya si Lisa. Masama bang mahalin ka ng patago? Masama bang mahalin ka kahit alam kong malabo? Mahirap palang mahalin ang isang tao na kailanman ay hindi pwedeng maging sayo. Nang ikasal si Johnny at Lisa ay doon ko nalaman na mahal ko na pala si Lisa sa sandaling panahon na nakasama ko siya. Ay nalaman ko kung sino at para kanino talaga ang puso ko. Doon ay nalaman ko na hindi ako para sa lalaki. At kay Lisa, sana ay maging masaya kayo ni Johnny. Hindi ko man naamin na minahal kita, ay hangad ko lagi ang kaligayahan mo.